Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghari, iisang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, sinasabing bagong araw, bagong buhay. Binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon upang magpahinga sa buong magdamag. Matapos natin gawa ang ating mga dapat gawin, ang ating mga tungkulin, mayroon tayong magdamag na pagpapahinga. At kapag tayo, matapos ang magdamag na magpahinga, ay gising pa, ay gising na para sa isang bagong araw, napakapalad natin. Marami sa atin, sa ating kapwa, ang hindi na magising mula sa kanilang pagtulog. Kaya tayong magigising, gawin natin totoong isang bagong araw at isang bagong buhay ang ating araw na nagisnan. Magpasalamat tayo sa Panginoon, mapapalad tayo. Gising pa tayo, malakas pa tayo, at kaya kailangan simulan na natin ang araw na ito sa isang magandang pagsimula. Gampanan natin ang mga dapat nating gampanan. Gawin natin ang mga dapat nating gawin. Gawin natin mabuti ang lahat hindi lamang para sa ating mga sarili, kundi para sa ating kapwa. Ika nga, ang ating mga pagkakamali sa nakaraang araw, dapat hindi na ating maitutuwid. At yung mga nagawa nating magaganda at mga matutuwid, pagagandahin pa natin, pagyayamanin pa natin. Magpasalamat tayo sa Panginoon sa kanyang pagbigay sa atin ng bagong buhay. Kung tayo ay mga estudyante, simulan natin ang isang bagong araw na magiging handa sa ating mga asignatura, magiging handa sa ating pagpasok sa paaralan, magiging handa sa ating pagganap ng ating mga dapat gampanan bilang mga mag-aaral o kaya bilang mga guro, bilang mga school administrators.
Baguhin natin ang sistema kung tayo ay nagkakamali. Kung mali ang ating mga ginagawa, itutuwid natin. Napakaganda pagka tayo ay muling bigyan ng Diyos ng isang bagong araw. Nangangahulugan lamang na kung tayo ay mga nagiging matuwid at banal o mabait sa nakaraang araw, mapapalad tayo. Pag-iibayuhin natin ang ating kabaitan, ang ating kabutihan. Pagyamanin natin ang ating mga magagandang gawa. At doon sa mga nagkakamali, nagagawa ng mga pagkakasala, pagsisisihan natin ang ating mga pagkakasala, itutuwid natin ang ating mga sarili. At higit sa lahat, lalo nating pagagandahin ang araw at ang masusunod na araw sa ating buhay. Lahat tayo mamamatay. Lahat tayo. Ibabalik natin ang ating hiram na buhay sa Diyos. Walang sino man ang mananatili, ang mananahan sa mundong ito ng habang buhay. Meron nga tayong pangalawang buhay na dapat nating paghandaan. At ito ang dahilan kung bakit ginagawa ng Diyos ang isang bagong araw para sa atin. Isang muling bagong pagsimula, isang bagong pakikisama, pakikibagay, at pakikibahagi sa ating kapwa. Sabi nga ng ibang mga, hindi natin malaman kung ito ay mga nagbibiro o mga siraulo, sabi nga nila, mahirap daw mamatay ang isang masamang tao. Ang masamang damo, hindi mamamatay, sabi nga nila. Maririnig natin ito lalong-lalo na sa mga mapagbiro mga politiko. Marami silang nagsasabing kaya siguro sila nagnakaw sa gobyerno, umaabuso sa kanilang mga tungkulin, nagpabaya sa kanilang mga tungkulin, sapagkat alam nilang matagal silang mamamatay. Tandaan, lahat tayo mamamatay at walang nakakaalam. Hindi natin alam na sa ating pagtulog, nandun na tayo. Marami nga nagsasabi ba, ang lakas-lakas kahapon. Nakita ko pa ang lakas-lakas. Sino bang mag-akalang mamamatay? Ang aking kaibigan, ang aking kapitbahay. Ang lakas-lakas. Wala sa lakas, wala sa kahinaan ang kamatayan. May mga mahinang matatagal mamamatay. May mga malakas na hindi mo alam, bigla nalaman. Aksidente o natural na kamatayan.
Hindi natin alam kung saan tayo mamamatay, kailan tayo mamamatay, at paano tayo mamamatay. Kaya nga, mayroon tayong tinatawag na paggunita ng araw ng mga kaluluwa, araw ng mga patay, araw ng mga kaluluwa. Sapagkat sa ating kamatayan, hindi namamatay ang ating kaluluwa. Ang namamatay lamang ay ang ating buhay na pisikal, ang ating katawang lupa. Alam naman natin na ayon sa ating nababasa sa aklat ni Genesis, ang tao ay nilikha ng Diyos mula sa lupa. Hinubog ng Diyos ang lupa upang magiging tao at ibinigay ang Espiritu bilang kaluluwa upang magkaroon tayo ng buhay. At ito ay ang ika nga nag-aabang, naghihintay ng pangalawang pagdating ng Panginoon. Sahan, hahatulan tayong lahat. Hatulan tayong lahat, patay man o buhay. Hatulan tayo, mapunta tayo sa kaharian sa langit kung tayo ay nagiging mabuti at magiging karapat-dapat tayo sa ating pagharap sa ating Panginoon. Mapupunta tayo sa kaharian ni Satanas sa impyerno kung sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon, hindi tayo handang haharap sa Kanya. Makasalanan tayo, hindi tayo nagiging matuwid, hindi tayo nagiging mabuti, at hindi tayo nakapagsisisi. Kaya magpapasalamat tayo mga kagabay sa bagong araw na ipagkakaloob sa atin ng Panginoon. At sa bagong araw na ito, magkakaroon tayo ng bagong buhay. Gampanan natin ang ating mga tungkulin na nanaayon sa kagustuhan ng Diyos. Sinasabing, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Hindi naawa ang Diyos sa taong puro ngawa, sa taong walang ginagawa. Tandaan natin, maaaring sandali lamang ang ating panandali lamang ang ating buhay, maaaring mahaba-haba ang ating buhay. Maaaring mapasama tayo doon sa tinatawag na masamang damo, hindi mamamatay. Ano may paraan ng Diyos. Kung tayo ay mabuti, maaring sa maiksing mga sandali, mananahan tayo sa mundo bago tayo magkakasala. At kung tayo ay mga masasama, mga makasalanan, binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon upang makapagsisisi at sumasakaman niya ang ating mga kaluluwa. Hindi dahil sa tayo ay masama, kaya mahaba ang ating buhay.
Paghandaan natin ang ating kamatayan. Kamatayan walang nakakaalam kung paano, bakit at saan. Ang iba na mamatay, nakahiga pa, natutulog sa gabi, hindi na nagising sa umaga.